So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, Linyada ng Mamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga advice tungkol sa pagmamanok, pag-usapan yung mga katanungan ninyo sa comment section dahil kayo nga po palagi ang aking pinapriority. Ito po mga kamanok, nandito po lahat ng inyong katanungan. So akin po yung sasagutin isa-isa. Papaliwanag ko po sa abot ng aking makakaya. Kaya mga kamanok, yung mga newbie natin dyan, kung kayo ay naghahanap ng mga katanungan, I mean is mga kasagutan sa pagmamanok, well, pwede po kayong magtanong sa akin. Ilagay nyo lang po yan sa comment section at pag-usapan po natin yan sa mga susunod kong mga vlogs. So, huwag natin masyadong patagalin ito mga kamanok. Maraming naghihintay na katanungan, maraming gustong humingi ng kasagutan sa atin. So mga kamanok, isa lang palaging hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button, wala naman po yung bayad, at i-like nyo po yung video ito. Masaya na po ako doon. Okay, kung napindot nyo na po yan, nagawa nyo na po yan, maraming salamat po agad sa inyong mga kamanok at simulan na po natin ang sagutan sa inyong mga katanungan. So ang unang katanungan po ay galing kay Junli Rebato. Ayan, so mega shoutout sa iyo, Junli. So, Idol Kamamay, ano po ang gamot sa manok na may laway-laway? Okay? Pinatake ko na kasi siya ng Sulfur QR. Okay? So, mga kamanok, actually ako pagka nagkaroon ako ng manok na laway-laway, ibig sabihin, sila po ay hindi magtutunaw, sila po ay mamamayat, babagsak po ang kanilang katawan. At the same time, mainit po ang kanilang pakiramdam, hipuin niyo po yung mukha, ang paa, mainit po yan. Okay? So, hindi lang po yan lagnat. Ang akin pong ibinibigay dyan mga kamanok, NF1. Okay? Lilinisin niyo po muna ang bibig. Makikita niyo po yung droppings, kulay green. Okay? So, nagbibigay ako ng NF1 sa kanya. Kasi po, pag po hindi nagtunaw, bigyan niyo siya ng Voltflex, parang hindi po siya angkop. Okay? Hindi rin po agad tutunawin ng manok. Siguro, tutunawin niya yung natirang pagkain, pero hindi po ganun kabilis. Kasi nga po, meron siyang lagnat, meron siyang laway-laway. Malapot po yan, mabaho po ang bibig niyan. So, nagbibigay ako ng NF1 sa kanya. Okay? So, kapag po yan ay, ika nga ay nakailang araw, halimbawa, sunod-sunod po ang bigay nyo, araw-araw. For example, sa umaga, sa hapon, NF1, huwag nyo pong pakakainin. Ano, mas maganda po kung tubig na lang ang ibigay ninyo para may kaunting electrolytes. Pwede nyo pong lagyan ng vitamina, okay, pwedeng Progen C, Vitamin Pro. Kayo na po ang bahala. Basta may electrolytes, okay. Pero kung may tubig, okay din po ang tubig para wag lang ma-dehydrate yung manok. So mga kamanok, kapag kaganyan, NF1 po ang ibinibigay ko kasi possible digestive problem po yan. Okay? So wala naman po siyang sipon. Wala siyang sipon, yun nga lang po talaga malagkit ang laway. So NF1 ang ibinibigay ko sa kanya for 1 week.
One week po, ito naman po ay mura lang, parang 7 pesos lang po yon. Okay? So, umaga at hapon na po ang ating pagbibigay sa kanya. Okay? So, for example, halimbawa naman ay umabot na ng 3 days, mga kamanok, hindi pa rin siya nagtutunaw. Okay? So, sobrang stress na po yung manok kapag kaganyan. Baka po makontaminate na po yung kanyang katawan dahil dun sa pagkain sa kanyang butse. Ang gagawin natin dyan, atin po siyang ididiklag o pasusukahin po natin yung manok. Pasusukahin natin para po yung laman ng kanyang butse, yung ika nga ay bulok or panis ng pagkain niya, mailabas po niya. Sa paraan ng pagpapasuka natin mga kamanok, makakatulong po yun upang guminhawa ang pakiramdam ng isang manok. Paano natin pasusukahin yung isang manok at para mailabas niya yung nasirang pagkain? So, paiinumin po natin siya ng tubig, rekta sa bibig. Kumuha po kayo ng isang maliit na baso, yung medyo malambot, pwedeng baso ng Yakult, hatiin nyo lang po sa gitna, lagyan nyo ng tubig, then isupak nyo po sa manok. Ganun po talaga ang paraan para mapainom ninyo ng maayos ang ating mga manok. Then, i-massage nyo po yung butse, mga kamanok, hanggang sa lumambot. Okay? Pag lumambot na po yan, i-press nyo po ng bigla, sabay tiwarik po ng manok, lalabas po sa kanyang bibig lahat ng mga liquid na pagkain na meron sa kanyang tiyan. Dahil nga po, pinainom natin siya, lalambot yung pagkain doon at madali niyang mailalabas. Kasi kung solid, solid pa, ang hirap nung ilabas. Kasi nga, matigas, solid, pero kung siya ay liquid na, aagos na lang siya sa kanyang leeg at lalabas. So makakatulong po yung pagpapasukan natin upang hindi na po niya ma-digest yung panis na pagkain na kanyang nakain last past days. Okay? So yun po ang ginagawa ko sa kanya. Linis lang po ng bibig. NF1 po tayo for 1 week. Walang pakain, kundi painom lang po ang ating ibibigay. Okay? So kung hindi talaga matunawan, pasusukahin po natin yung manok, then diretso lang po ang pagbibigay natin ng NF1 sa kanya. Okay? So next, ito naman galing kay Nieva Amante. Ayan. So idol, magkalayo ba talaga at hindi magkadikit ang sipit-sipitan ng quality na pullets? May nabili kasi akong Texas ang ano to, ang mukha. Pero ano to, magkalayo ang sipit-sipitan. Mga kamanok, ang sipit-sipitan po pagdating naman sa inahin, hindi po natin yun pwedeng hanapan ng ika nga ay ng kung ito ba quality o hindi. Kung sa Sa tandang po pwede <clears throat> po nating hanapin yung sikip na sipit-sipitan kasi para sa akin sign of quality yon, okay? Pero pagdating sa inahin, <clears throat> hindi po pwede kasi po ang mga inahin, umiitlog po yan. At normal po na bumubuka, lumalayo yan kapag ka sila ay nangingitlog or umiitlog or nakapangitlog na. Okay? Kaya mga kamanok, hindi nyo po makikita talaga yung mga manok na quality pagdating sa pagiging inahin, okay? Pagdating doon sa kanyang sipit-sipitan kasi lumuluag po yon pagka umiitlog. Okay? For example, ganyan siya nung dumalaga, nung pullets. Pag umitlog, kumakawang po. Okay? Lumuluwag po. Parang babae, lumuluwag din po kapag ka nangingitlog o halimbawa ay nagpo-produce ng baby, gano'n, parang tao. Lumuluwag po. Kung sa tandang, pwede niyo pong i-apply yun, pero pagdating sa inahin, hindi po. Okay? So, next question. Hanap tayo ulit, ano? Ito galing naman kay John Kyle Reven Villares. Ayan, so magandang tanghali, idol. Paano po ba mapapaganda ang tuhod ng manok? Okay, so paano ba natin mai-improve or madidevelop ang magandang tuhod ng ating mga alaga? Especially yung mga piki, yung mga lumaki po sa kanilang mga cages. So sigurado po ako na weak. Okay, hindi po ganun kaganda ang pundasyon ng kanilang mga tuhod. So paano natin ito madidevelop? Unang-una mga kamanok, kung niyo pong sasanayin ang ating mga alaga na sila ay palagi pong nasa cages. Pwede niyo pong ilagay sa cages pero wag po namang habang buhay. So po pwedeng weekly mag-rotation tayo kung wala talaga kayong facilities, wala kayong espasyo, space, mapaglalagayan sa kanila, wala kayong masyadong maraming tipis. So rotation po, for example, this week, itong mga nasa cages muna ang ating ilalagay. Next week, rotation, yung mga nasa cages, sila naman ang ilalagay doon. Tapos yung namang nasa TP, sila naman ang ilalagay sa cages. Ganun lang po, rotation, pero ika nga ay wag niyo naman po talagang doon niyo na palalakihin sa inyong mga cages ang inyong mga alaga. Especially yung mga baby stags. Maganda pag 4 months pa lang, inyo na pong ilagay sa TP para po ma-develop yung magandang silong ng manok. Kasi po, ang isang manok na lumaki po sa cages, karamihan, okay, karamihan po, hindi po lahat, napipigi po sila. Bakit po? Kasi hindi po maganda yung kanilang workout and exercises sa loob ng cage. Wala po silang magalawan, wala po silang malakaran. Compared po natin sa mga baby stags na nai-cords or nailagay sa TP, makikita nyo po ang ganda ng bloom, ang ganda ng pag-bloom, mabilis po siyang gumanda, maganda yung balahibo, yung tindig, yung postura. Nakakatulong po talaga mga kamanok yung maagang pagka-cord sa kanila, maagang paglalagay sa TP. Okay, doon sa paraang yun mga kamanok, madidevelop ang magandang siko, magandang tuhod ng inyong mga alaga. Kaya mga kamanok, napaka-basic lang yan. Pwede rin kayo magbigay ng mga suplemento like calcium, Calci-X, Napakaganda po niyan pagdating sa bone development ng ating mga manok. Okay? So next question, hanap ulit tayo dito. Ito naman galing kay, <clears throat> excuse me, John Bola. Ayan, so idol, paano po gamutin ang limber neck? Okay, sana po mapansin. Ang limber neck po mga kamanok, ito po yung ang ating mga manok ay bigla na lang parang ano, parang na-stroke, ganon, or parang natabingi ang leeg na ganyan, tumitigas yung leeg, makikita mo na lamang na nakabaliktad na, hindi na po nakataas yung ulo, lagi na pong nakaganyan, nakapilipit yung leeg, twisted neck ang tawag po doon. So, paano po yun magagamot? May ano po ba ito? May remedyo pa ba ito? Alam niyo mga kamanok, yung mga manok na may limber neck, ako po magsasabi sa inyo, ano? Ito po ay katotohanan. Pag po nagkaroon ng limber neck ang inyong mga alaga, ay calm nyo na po. Okay? Kaya po natin yung mabigyan ng remedyo, pero in the long run, magkakaproblema din po. Bakit ko po nasabi? Sa experience ko po mga kamanok, yung limber neck na ganyan, yan po ay nagsisimula kapag ang ating mga alaga ay nakatikim o nakainom ng, for example, merong ika nga ay sisiw doon na hindi natin napansin, na nag-abroad, nakain po niya yung ano, yung laman o yung decompose na katawan ng ano, nung sisiw, na tuka po niya. Syempre, minsan kasi merong ano diyan eh, may mga pagkain diyan na po pwedeng kainin ng manok. For example, naka-range yung ating mga manok. Doon po nagsisimula yan, o kaya nakakainom sila ng mga may ihi ng palaka. So, possible magka-limber neck po sila dyan. Pag po nagka-limber neck ang isang manok, mga kamanok, so mawawalan po siya ng balanse. Ngayon po, pwede po kayo magbigay sa kanya ng herb bolts. Pwede po kayo magbigay sa kanya ng saging. Pwede po kayo magbigay sa kanya ng electrolytes. Pwede po yan. Pero yung pinaka na-try ko dyan is yung herb bolts. Okay, maayos. Babalik siya sa dati. Kaso after a few months, mag-i-start na pong manlabo ang kanyang mga mata. Okay? Yung tipong parang medyo mamumuti po yung kanyang pupil hanggang sa kapag tumutuka siya o kumakain, hindi na po ano eh, hindi na po match doon sa pagkain. For example, ito yung pagkain, dito siya tumutuka. Okay? So hindi niya maaninag yung kanyang pagkain. Okay? Gusto niya kumain pero hindi din niya maaninag, lumalabo po yung mata. Ganun po yung ano eh, yung side effect ng limber neck na ganito. Kaya Para sa akin, ikal nyo na po kung sakaling magkakaroon sila ng ganyan. So, ang magiging ano natin dyan, magiging ika nga prevention is linisin na lang po natin ang ating mga lugar. Huwag po natin hayaan na sila yung makainom ng mga tubig galing sa kanal o kaya naman ay mga tubig na nalanguyan, nalubluban ng mga palaka tuwing gabi. Kaya naman baka tayo may mga ano dyan, mga nag-abroad ng mga sisiw, check po natin palagi. Okay? So, kahit po doon sa amoy eh, kahit sa amoy lang nung nag-abroad na sisiw, halimbawa ay 5 araw na na nandun sa range, hindi natin napansin, kahit maamoy yun ng ating mga manok, so makaka-apekto po yun. Okay? So mga kamanok, yan lang muna sa ngayon ng ating mga sasagutin katanungan. Hopefully, nasagot ko ng maayos. Sa mga nasagot ko dyan na katanungan, mag-comment naman kayo kung sakaling nagustuhan nyo po. At sa mga gustong magtanong dyan at maliwanagan, malaman yung kanilang mga katanungan, i-comment nyo lang din po sa baba ng video ito. Ako po bahala na sumagot, abot ng aking makakaya. So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Mahal na mahal ko po kayo. Paalam at mag-ingat palagi.